O, nakita ko lang na nag-meeting o parang nag-meeting itong representative ng yung mga makabayan dati. Pero ito si Brosas, eh, currently, siya po ay representative ng kanyang party list. Hindi pa natin alam kung sino yung mga nandito sa side na to, pero sa pagkakaalam ko, si Brosas, si Castro at saka si Manuel. Nandiyan dyan po sila. O nag-uusap-usap sila. Magtataka ka. O, takang-taka lang ako, mga bossing ha. Takang-taka lang. Kasi bakit nandito itong si Lipstick? Si Teddy Lipstick, ang recruiter ng mga corned beef. And then, ba't nandito si Teddy Lipstick, ano? Eh, hindi naman siya congressman ngayon. Hindi naman siya, ano, hindi naman siya halal ng bayan. Eh, paano nandirito to? Tapos kung ating matatandaan na noong 2020, noong 2016, mga bossing, itong grupo na to, yung grupo na yan, yung mga makakaliwa na yan, yung grupo na yan, yung mga aktivista na yan, gusto nilang, kasi di ba alam naman natin na si PRRD, kumbaga out of respect, it's long overdue, sabi niya, di ba? Wala akong pake, kahit magalit kayo sa akin, ipalilibing ko ang Pangulong Ferdinand Marcos Sr. diyan sa libingan ng mga bayani. At alam naman natin, mga bossing, na etong grupo na ito, yung mga hanggang ngayon ay gusto pa rin nilang ipahukay yung mga labi ni Marcos. Sa bagay, eto naman kasi si Speaker of the House Romualdez. Hindi naman Marcos yan, Romualdez naman yan. Ayan, so makikita mo, nag-usap sila. Taka lang ako kasi bakit nandito si Casiño? Eh, hindi ba, alam naman natin na nung nakaraan, eh, di umano si Casiño yung nagpakalat nung video ni Inday Sara na sabi dyan sa may Quezon City Commonwealth, ipinasara daw yung buong Commonwealth dahil lang dadaan si Inday Sara. Nagtrending yon, mga boss. Sobrang nagtrending yon at alam naman natin na ang nag-tweet nun ay si Teddy Casiño. Siya nagpa-trending nun.
Kaya kayo na bahalang magtagpi-tagpi. Anong nangyari at nandito siya na hindi naman siya parte ng Kongreso, pero kinakausap siya ngayon? Ito yung nakakatawa lang na post, ano? Kasi 2016, mga bossing, 2016, sabi ni Casino, noong pinalibing ni PRRD si Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Ayan, sabi niya, o ayan ha, wala nang hihirit na sila lang ang legit anti-Marcos. Lahat ng magpoprotesta sa November 25 at 30 ay ayaw na mailibing si Marcos sa libingan ng mga bayani. Ayaw manumbalik ang diktadura. Ang isyong ito ay hinahapag natin sa paanan ni Duterte dahil siya ang nagpahintulot sa libing at sa korte. Dapat ding ipaalala ang pananagutan ng mga dating administrasyon na nagkulang sa pagtugis sa mga Marcos at mga kroni nila. So, kita-kits tayo sa rally. Makikita nyo dito mga bossing ha, sa post ni Teddy Casino, hindi ko alam kung nagbago na siya. Siguro baka nung 2016, eh aktibistang aktibista pa siya. Baka ngayon, eh make-up artist na siya. Paano yan, Teddy Casino? Hindi lang sila tinugis, sila pa ay ibinoto at sila ngayon ay nandiyan dyan. At itong mamang ito ay kamag-anak nila. Ang sabi nyo, di ba, yung mga kayamanan nila, pinapasa lang sa mga kamag-anak. At kayo rin ang nagsabi na si Bongbong Marcos ay sangkot sa mga anomalya at katiwalian ng kanyang ama, gawa ng siya'y anak at siya ay nakinabang. So ano to? Bakit kaibigan nyo to? Yung pinsang buo niya. Eh sa tingin nyo ba nung panahon ng mga Marcos na sila ay naghahari sa Pilipinas, eh, itong si Speaker of the House ay hindi nakinabang sa mga kung anuman ang meron sila? Ayan. Kaya eh, dito mo makikita na mukhang talagang close na close sila. Maayos naman ang kanilang pagkukwentuhan. Maayos ang kanilang pag-uusap. Talagang mukha naman silang rubbing elbows. Kasi sa pagkakaalam ko, sa tuwing pumupunta ang mga makakaliwa, halimbawa, pinatawag sila sa Isang meeting na gobyerno, eh anti-government yung mga iba dyan. Alam naman natin, eh, si Joma Sison na mismo ang nagsabi, di ba, may kumakalat na parang ano, kanyang salita noong pang sinauna na KMU, Bayan Muna, ACT Teachers Party List. Di ba yun yung sinasabi nila na parang front daw ha, ng Communist Party of the Philippines. Mamang ito ay galit talaga sa gobyerno kasi ang gusto nila sila gobyerno. Kaya kung makikita mo sa picture na to, kayo na ang bahalang humusga. Bakit mukhang masaya naman sila sa gobyerno? Bakit parang sila naman ay tuwang-tuwa na parte sila ng gobyerno? O hindi ba itong mga to yung malalakas sumigaw, never again, never again, dahil daw nung panahon daw ng martial law, lahat sila eh nakaranas ng pangbubugbog, ng kumbaga pang-aabuso nung panahon ng mga Marcos. Pero magtataka ka, bakit parang ang saya-saya naman nilang magkakasama? Hindi kaya ano, hindi kaya, ito question lang ha, question lang. Hindi kaya talaga namang yung mga nare-recruit ng mga to na nakikipaglaban sa gobyerno ngayon, hindi kaya nabudol sila katulad din nung 31 million na bumoto kay Apo Lakay? Ayan, mga bossing, kayo na ang bahalang humusga ngayon. Sa tingin ninyo, sino ang may pakana ng mga kaliwat kanang black propaganda, character assassination kay Inday Sara? Kaya yan na mga bossing, ano na nga nakikita nyo, hindi ba? Sa dinami-dami ng mga opisyales sa buong Pilipinas, magtataka ka, ang Davao po ay isa sa mga pinaka-peaceful na probinsya sa Pilipinas. Isa rin sila sa mga talagang umunlad sa Pilipinas. Magtataka ka, bakit hinahanap yung kanyang, bakit siya ino-audit sa kanyang spending sa Davao? Ang question, mga bossing, question. Sa Davao po ba ay nagkaroon po ba ng, makikita nyo ba na may sobra-sobrang kahirapan? Meron po ba? Sa Davao ba ay sobrang taas ng krimen? Wala bang disiplina ang mga tao sa Davao? Lumubog ba ang Davao? At nakita natin na talagang napabayaan ba yung mga residente ng Davao? Kayo mga taga Davao, kayo po ang sumagot. Kayo po ba Ay, magandang mo. Kaya yun ang ating ano, yun ang ating katanungan. Ang ating katanungan, bakit nila sinisilip ang Davao? Ang Davao ba ay lumubog? O, sumagot ang mga taga Davao dito. O, so sa tingin nyo ba kung i-audit ba yung inyong mayor o yung inyong gobyerno for the past two terms, sa tingin ba ninyo walang makikitang korupsyon? Sa tingin ba ninyo walang makikitang kabulastugan?